Ah, ah, balik tayo sa live mga idol, no? Meron ako nakita sa pagla-live ngayong hapon sa pagkukuskus ko ng medalyon. Yung yung para uh, yung bago, bago pa ako nagsim, nagsimula, meron ako nakikita na sign sa harap ko mga idol. I-comment niyo mga idol kung ano kung ano ang nakikita ninyo mga mga idol. I-comment niyo mga idol kung ano ang nakikita niyo mga idol sa harap ko. Meron akong nakita bago lang ko. Ah, bago ko lang chine-check yung vlog ko. Wala akong sign nakita. Hindi ko alam kung ano ito. Kung sa kamera lamang ito. Comment, comment kayo mga idol. Ah, sign ba sa pagkuskus ko dito sa mga medalyon. Dito mga idol. Yan mga idol. Pinukuskus ko mga idol. Pero meron akong sign nakita sa harap ko mga idol. Yan mga idol. Kasi, kasi mga idol, malapit na ang Biyernes Santo. Oh. Uh, baka may nakapanood, may nag ano sa atin, may gabay sa atin na, dito sa altar. Kasi dito ako nagla-live sa altar ko. Um, bas, basta dito ako sa bahay, wala akong kasama. Dito ako nagla-live sa altar ko. Kasi dito ako ah, ano, dito ako uh, komportable magla-live sa mga gamit ko. Dito ako komportable mga idol pagla-live ng mga gamit ko mga idol. Uh, kasi yung dumadaan na ilang uh, ilang araw, kasi yung ano idol, nagpuputol ako ng kahoy sa doon sa ano doon sa area ng pinutupul putulan ko, M I H, yun mga idol, dito sa amin Davao po. May nakikita po tayo mga idol sa uh, uh, meron tayo pinuputol mga idol sa M I H, M I H dito, dito, uh, dito sa amin mga idol, dito sa area. Kasi yung kapitan namin, yung puno, yung sanga, kasi nag, nag ano na sa bahay niya idol, maabot na sa pinagawa niyang bahay. Yun, nag-request ang aming kapitan, puputulin daw namin yon. Pero may sabi-sabi, uh, anong mga klaseng mga istorya, mga jamming pa, uh, sa aming trabaho, hindi naman maiwasan walang mga sabi, walang mga istorya. Yun sa ano yun, yung may sinasabi ng aming kapitan na siya daw noon parang hihina daw siya, siya kasi hindi niya alam may puma ah, yung hindi pa namamatay yung mananambal na kaibigan ko, bro ko, yung si Lando, yung hindi pa namamatay, yun ang gumagamot sa kanya. May nakikita daw kasi nakikita sila sa ah, paaralan. Ah, isabi ko lang, idol, i-jam ko na lang ito kasi aron ah, para meron tayong ah, istorya na galing ito sa ating sa ating punong barangay. Siya daw, hihina daw siya, ah, hindi, wala daw siyang lakas, masakit ang kanyang dito, dito yung abaga, oh, ilang araw na, pero nakikita sila sa yung kaibigan na, ah, ah, ang tawagan, kapare daw, kasi ano ba, ang yung anak siguro ng ating aming kapitan, baka siya ang kumukugos yung manggagamot. Hmm. Uh, tinatawag siya, Kap, ah, pre, na may nag ano sa may bata nakikita daw sa likod. Uh, may bata daw nakikita sa likod. Yung ang sabi mong gamot. Oh. Uh, sabi naman yung gamot, punta ka mamaya sa bahay kasi gagamutin. Oh, yan. Yan. Yan, ginagamot siya mga idol. Yung pagsabi ni Kap sa amin, yung jam-jam, habang hindi pa ako, kami oh, napuputol ng sanga ng kahoy, yung talisay, malaki yun. Um, yung talisay, sabi ng kaibigan ko, ah, dasal lang ko daw. Um, meron namang mga kantso-kantso, yung mga biruan, ah, ano daw, ah, ako na lang bahala sa akin. Pero hindi ko, hindi ko, hindi, hindi ko inano, hindi ako nag, ano, yung nag, naghahambog, yung gumagawa ng kwento. Ano lang, ah, hindi lang ako nag-ingay, ah, hindi lang, ah, hindi ko inaano yung usap-usapan na, ah, sa akin lang, nagdasal lang ako ng Nagdasal lang ako sekreto sa aking sarili para pag para pag-akyat ko. Pero yung kasama ko umuna ng akyat, ah, parang yung pagputol na hindi tama, ay yun, ano, ah, bumaba siya kasi daw hindi daw kan, hindi siya komportable sa hagdanan. Yung kan niya, sabi niya, pag-ihip mo na daw siya. Yun, yung sabi niya, ako, ako muna lang daw. Oh, sabi ko, ako, ako na lang mag magputol. Oh. Kaya ako ako umakyat sa ano, sa may talisay. Yung pag-akyat ko sa talisay, yun pag-akyat ko sa hag, hagdanan, hindi pa ako nakaabot sa ibabaw ng mga sang, mga sanga-sanga. Nag-ano na ako, nagdasal na ako, nagpalihim na ako ng dasal sa sarili ko. Ah, hindi ko na ano, ano, yung mga sabi-sabi sa baba, hindi ko na pinansin. Trabaho lang ako. Yung mga sanga, pinuputol ko, nagtatali ako. Merong, pero may naramdaman ako. Yung P C, akala ko hindi matama, matamaan yung malapit na ako matapos. Akala ko hindi matamaan. Ang laking gulat ko, bakit natamaan na, bak, bakit uh, ano ang yung P C, kunti na lang na natira. Layo naman sa paghampas ko, pagtitigbas ko. Pero bakit natamaan? Oh, yan mga idol. Oh, sabi ko, hindi, hindi na ako magtaka kasi ang itong inaakyatan ko kasi may, may nanirahan, may ano, may nanirahan at may nakatira. Oh. Yun, pag, pagkatapos ko, pag uh, matapos na ako magpuputol ng mga sanga, bumaba ako. Yung pagbaba ko sa sa talisay, yung, yung malaking kahoy, merong humampas sa akin dito, mga ito. Yung sabi ko, yung sabi ko yung sikap, parang mabigat ang kanyang abaga. May humampas sa akin. Sabi ko, bakit ano, um, sumasakit ang, oh, parang Parang ano ang yung abaga ko. Um, parang may humam, humaplos ako, parang humampak. Yan, yan mga idol. Yung pagbaba ko mga idol, pagbaba ko, uminom lang ako ng tubig. Pag inom ko ng tubig, pagpunta ko sa doon sa kwan, unahan, sumusuka ako ng dugo. Sabi ko, parang parang malakas ang nakatira dyan. Parang na yung power, yung power ko, yung by spirit ko, yung ano, yung na ano ba, ah, dambangga yung dasal ko. Mm. Parang malakas. Yung hindi na lang ako ano, dasal lang ako, palihim. Malayo ako sa kasama ko, doon lang ako. Pero nagluluwa ako ng dugo. Kasi tinam, tinampak ako dito ng hindi makikita natin. Oh. Yung ano, parang parang nababali, parang naiipit ang ugat. Yun. Pero sa awa ng Diyos, sa lakas ng by, by, fighting spirit ko sa taas, pag pauwi ko, yung meron naman ako mga langis, ah, ginamot ko, inanon ko, ginaganon ko sa langis. Yun, natatanggal ang yung sakit, yung inaano ko sa sakit ng katawan, at sa bandang huli, nagamot ko rin yung sarili ko. At yung sakit na yung katawan ko, pinagmamasad ko na lang sa uh, partner ko, sa partner ko para mawala. Hinaplas ng langis yung buong katawan ko. Ayun, pagka, pagka umaga, hindi na nagbalik. So, kung sa iba yun, kung walang kuwan bertud ng pangyayari ng ama na may tangan ako, may ano ako, may sekreto ako, hindi ko hinambog yung sa yung iba nang hambog sa akin, hindi ako gan nagsalita yung ano, hindi hindi yung yung pin, pinupusil, yung binabaril, hindi hindi ma ano matablan, hindi ko hindi ko in, inano yun. Sabi ko lang, wala ako yan kasi hindi ako hindi ako ano sundalo at hindi ako nagtatrabaho sa gobyerno, wala ako armas. Sabi ko lang sa kanila, para hindi, wala mag maraming salita kasi yung mga iba, ah, ano, ano ka, ano, ano ka ba, yung lakas bantangan mo, hindi ba, hindi ka ba matablan, hindi malubatutan, ah, hindi ko na lang ano, inano. Basta sabi ko lang, sa akin na ito, Diyos na bahala sa akin. Sabi ko lang, manggamot lang ako. Sabi ko lang, manggamot lang ako para mapatunayan ko sa, sa aking sarili na kaya ko gumagamot sa ibang mga nagpapagamot sa akin. Yung lumalapit na sa akin, yun lang. Ah, shout out lahat sa mga vlogger. Ah, ingat-ingat kayo kahit saan kayo mapunta, kahit anong posisyon, kahit anong trails nyo. Ingat-ingat kayo. Salamat sa lahat ng vlogger, yung nagpapalo sa akin, salamat. Yung, ayun, hindi pumapalo, salamat din. Ah, hindi pa naka hindi pa na, naka, nakapagkilala sa akin, ah, salamat din. Salamat na sa nakapanood ng kunting sa mga video ko, Joecris Manggagamot sa Facebook ko account at sa Joecris, sa YouTube channel ko, Joecris Manggagamot po pa rin po. Pero may, meron tayo ipapakita mga idol. Ito mga idol, isa itong doon ko, doon ko nakita sa aking tinatrabahuan. Ito, ito, ano ito, ito mga idol, no? Nakita ko yung mga idol. Yun, yan mga idol. Para siyang kahoy. Yan, yan mga idol. Oh. Para siyang kahoy. Yan mga idol. Kita ko mga idol. Hmm? Para siyang berto ng kahoy mga idol. Oh, yan oh. Oh, yan mga idol. Hmm. Para siyang berto ng kahoy. Kinukuha ko mga idol. Sayang naman pa, kung meron itong berto, sayang naman hindi ko makuha mga idol. Ah, tingnan natin mga idol ha. Kasi kinukuskus ko yung aking mga medalyon sa mga mutya ko. Nagpapawis itong kamay ko. Maba, lumalabas ang pawis. Oh, oh yan mga idol, nagpapawis naman oh. Yung pa, hindi pa aking kinukuskus yung ano ko, yung medalyon ko ng isa, ang mutya ko, hindi nagpapawis ang kamay ko. Ngayon, lumabas ang pawis ko. Hmm. Sana pa, sana lahat lumabas kasi may karamdaman ako yung na-over, na-over sa trabaho kasi yung trabaho namin Tapos, tinatapos kasi namin po para matapos na ang aming trabaho, para hindi namin mag, magbalik kasi doon ah uh, nga hindi ko na lang isabi na ano, tinatapos ko lang kasi para ma, makapaghanap ako, makapahanap pa ako ng ibang trabaho, makapahanap pa ako ng uh, ibang maka, ma, makipag yung pangita kanang ibang mapirahan, mga kwartahan, makahanap pa ako ng ibang trabaho. Yan ang mga idol. Yan ang sabi. Ah, ito mga idol. Ito mga idol. Atong uh, ito lang. Sa pwede natin ipakitabi natin mga idol. Ah, ating kukunin ito mga idol. Meron tayong kunin para makintab natin ating uh, nakukuha ang mutya. Maganda yung mga idol kung naki, meron kang nakikita yung mga kahoy, may naninirahan sa kahit anong kahoy, uh, maninirahan sa mga malaking kahoy, yung sabihin natin yung talisay at yung mga baliti, yung mangga, kaimito, yung akasya, no. Kung meron kang third, third eye idol, kung meron kang third eye, makikita mo mga idol, maramdaman mo kung meron kang third eye. Mo, makikita mo yung mga elemento na hindi makikita sa iba. Oh, yan ang mga idol. Ah. Makikita nyo mga idol, hindi nakikita sa iba. Nakikita, mararamdaman mo mga idol. Yan mga idol. Oh, yan mga idol. Pintan mga idol. Oh, ito mga idol. Oh. Oh. Kung anong makita natin, kung dapat kunin, kunin natin mga idol. Ah, hindi, ito na mga idol. Hmm. Ating, hindi ko alam ko ito mga idol, basta kinuha ko lang idol. Oh. Ito mga idol. Oh. Oh. Nag, kinuha natin ang idol ko. Hindi ko alam ano itong klaseng bato. Nagagandahan ako idol. Kinuha ko lang. Oh. Yun mga idol. Oh. Anong hugis? Baka sa sabihin ng iba, ah, ito isang ngipin ng kidlat. Patunayan natin idol kung anong maramdaman natin, ma, maramdaman natin kung meron ba itong power. Patunayan natin kung yung Oh, inaalis natin yung pawis sa ating mga kamay mga idol. Kuskusin natin dito sa ating medalyon. Kung lumalabas ba ang meron bang mararamdaman tayo dito mga idol. Kasi doon kasi ito nakuha yung yung building na walang tao. Yung sa labas ng building, yung eskwela U I C, eskwela, doon ko nakita sa labas. Oh. Kasi yung doon mga idol, uh, binabalag ko yun kasi may nagparamdam doon, meron na tayo naramdaman, meron nakatira mga engkanto, anong anong klaseng mga elemento. Kaya ito mga idol, kukuskos natin mga idol ha. Dito natin, ah, dito natin sa star. Yan, ah. Kilala mo naman anong kuha ito idol ha. Kuskusin natin mga idol. Yan kinukuskus ko mga idol para nakapanindig balahibo. Oh. Tumitindig ang balahibo ko. Hmm? Kasi ito mga medalyon mga idol, kung ito may bertud ito, parang tumitindig yung balahibo mo. Hmm? Parang kay kanina mga idol, nakikita natin na ano idol, sa pagtapos natin vlog, pag pagtingin ko sa vlog ko, uh, bago lang, mayroon tayong sign nakikita ka. Um, alamat ng sign, the by, fighting spirit, alamat ng sign, fighting spirit. Yan mga idol, kukuskusin natin mga idol. Tingnan natin kung oh, kipin ba ito ng kidlat, kung anong itong mutya. Yan, oh. Yan mga idol, oh. Pati kamera ko mahayag. Oh. Yun. Pati kamera ko mahayag po. Oh. Yan mga, mga idol. Oh. Yan mga idol. Kita niyo? Yan. Makikita ko idol. Hmm. Yung nakikita ko na idol, kahapon, kinukuha ko. Ah, kagabi, umuulan. Ah, lumalabas yung dugdog, yung kidlat. Oh, malakas ang oh. Hindi ko lang ano pansin na uh, ano ito kasi lumalabas ang yung kidlat kagabi. Kahapon ko pa ito nakuha idol. Yung Ah, uh, udto. Ah. Mm. Udto sa sa aming idol, yung udto. Yung sa alas dose, yan mga idol. Yan mga idol. Oh. Hindi ko kabisado mga idol kung ano ba ito. Kinukuskus ko idol dito sa aking medalyon, oh. Nakapanindig balahibo. Oh. Ano kaya ito mga idol? I-comment niyo mga idol kung ano ito. Akin nakita. Oh, tumatalinis mga idol. Comment sa baba ng intersection. Ah. Ah, hindi hindi ko mabasa yung mga comment dito sa baba ng intersection ko. Basahin natin kung ano nag, sino nagko-comment. Ah, sige. Please watching. Ah, salamat naman. Meron nagko-comment na uh, ano dito. Napayjong Kuta. Fortis is watching. Ah, salamat. Salamat mga followers. Salamat mga mga ka-vloggers. Salamat sa lahat sa inyo. Salamat sa pagko-comment. Oh. Kukuskusin. Oh, hindi pa kinukuskus. Umaano na, umaandar na, tumitindig ng balahibo ko dito. Oh. Sana, sana may gabay ito na tama. Sana may gabay ito na gumagabay sa atin at sana maghahatid ito ng tulong sa atin. Um, i- i-God bless na natin ito kay Lord ating nakita. Ha? God bless natin. Oh. I-God bless natin kay Lord. Sana mabuting ang gabay, gumagabay dito. God bless natin sa ating nakita. Para baka pwede ito, pwede natin ito uh, pag manggabot, pag manggamot tayo, pwede natin dadalhin ito, pwede natin itulong sa sa tao na nangangailangan, sa tao magpagamot. Subukan na natin natin kung anong bertud ang meron dito, mga idol. Salamat po. Joecris Manggagamot. Follow nyo ako mga idol. Salamat sa lahat ng mga kapatid natin. Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, I K M Gs na nyo, mga kapatid. Luzon, Visayas, Mindanao. I K M Gs na yan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, Bisaya ka man, Ilonggo, Waray, Kristiyano, ano mang lingwahe mo, anong tribo mo, Anong, ano, ano ang na, nasa iyong lakas ng berto sa iyong katawan. Salamat sa inyo at ingat-ingat po kayo. Kita-kita tayo sa, sa susunod na video ko. Paki-like, paki-share, pakipindot ng notification bell sa YouTube channel ko, Joecris Manggagamot po. Ah, sana ah, tulungan niyo ako. Ma umangat ang content ko. Ah, pati ito reels sa Facebook ko. Sana umaangat ako. Sana kawaan tayo ng may kapal na kawaan tayo ni Meta na tatanggapin tayo at bigyan tayo ng at na magandang biyaya. Bigyan tayo ng blessing. Uh, maka, makapasok tayo sa ating uh, pagla-live. Uh, kasi uh, kon ko uh, sa atin ito ay nag-ano lang, uh, gumagawa lang ako uh, kung ano magawa ko. Sana kawaan tayo, sana bigyan tayo ng konting blessing. Kahapon po, birthday ko po kahapon, pero hindi ko na question ang birthday ko. Sa, sa akin lang, ma, ma, uh, nibigyan na ako ng, na, ni Lord ng lakas ng katawan at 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 ng ating pamilya, lakas at wala tayong ibang sakit. Uh, kung merong pagod tayo, kung merong pagod, medyo mainit kahapon ang ulo ko kasi gabi na, gabi na kami natapos sa trabaho namin sa pagbuhos yung ano si uh, uh, yung safety tank. Natapos namin yun. Oh, salamat naman sa ating Panginoon, tinutulungan kami. Kasi kahapon, Martes kahapon, yung tinatrabaho namin, malalaking puno nakapalibot. Merong mga hindi natin nais na uh, paghating, uh, pag-abot ng gabi, sila naman ang naroon. Tayo naman ay umalis doon kasi magrespeto tayo sa kanila. Sa hindi makikita sa mga engkanto, respeto natin yung mga elemento, uh, yung mga babait na mga elemento, respeto natin. Kasi yan lang ang pag-asa natin, uh, sabihin natin sa ating sarili. Uh, hanggang dito lang po.
Thank you. Ah, baka mamaya mag live screen na po ako sa reels ko. Baka mamaya iba naman kung iba, iba naman ang i-content ko, i ano ko sa aking content dito. Salamat sa sa mga nagpa-follow, salamat sa ano sa mga nanood ng live video ko. Salamat sa lahat ng mga followers ko. Salamat sa lahat ng mga vloggers. Salamat po. Thank you sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng mga followers, sa lahat-lahat. Thank you po. Kaawaan kayo ng Panginoon. Salamat po.